Ay! Nahulog na! Sabi na. Nahulog. Pops. Sa akin, buti walang mabigat na ano. Ay, Pops, kaya mo, Pops? Ano ko lang yung motor, nakaharang eh. Salamat. Buti na lang. Sabi na mahuhulog na eh. Nakalawit na, Pops eh. Dapat kanina sasabihin ko sana bigla lumiko.
Ang bigat pa naman ito.
Mabigat?
Sakto lang. Diyan na lang ako sa edad.
Ah, dapat Pops. Dapat Pops, sa ilalim to.
Eh wala na, late nang dumating yun eh.
Ito ang ano, ito ang nagpaano kaya tumagilid siya eh.
Oo.
Sabi ko mahulog na.
Sige, okay lang.
<laughs> Pagliko, dumiretso.
Thank you.
Kaya yata Pops sa unahan mo eh. Ano mo na lang, baka... Ah, mabigat nga to. Baka makina to. <laughs> Ah, mabigat nga. Ay.
Okay, kaya sa unahan. Ito na lang yan.
Ano, Paps?
Sige, okay na, kaya ko na.
Kaya na na.
Thank you, thank you. Bumigay yung tape, kailan malapit na.
Oh, yung tape, manipis siya.
<laughs>
Manipis yung tape.
Thank you.
Oo, saka ano, gumiwang kasi walang ano, walang base.
Oo. Naputol yung ano yung tali.
Oo nga eh. Dapat Paps, maano yan, mababagsak uli yan.
Hindi. Diyan na lang ako, ito na lang ako.
Ah, yan na lang.
Oo.
Oo, mas mabigat. Baka may maaksidente. Ayan pala eh. Paikutan mo na lang, Paps.
Ikutan na lang ulit.
Ano ba to ni, ano? Shopee? Ano? Ah, ay, JNT.
Oo, mga ganun. JNT, Shopee. Kailan malapit na yun, tsaka bumigay.
Kaya, <laughs> nakita ko na siya, kaya lang, ano na eh, o papaganyan na, tagilid na siya kanina eh.
<laughs> Late na. Alanganin na ako. Layo pa ng binyahe ko, dito na lang bumigay.
Ah, saan galing?
Sa Tipas.
Ah, layo nga, no, buti dito na.
Buti nga, dito lang.
Saka medyo may mga hams kasi, kaya naano siya. Ano?
Natagtag.
Paps, kaya na, no?
Okay na yan, sir.
Sige, sige, ingat. Labas na tayo. Hindi walang pumasok na. Bro, thank you.